Arestado ang saro sa mga gwardiya kan Virac Public Market sa Virac, Catanduanes, matapos na magpositibo sa ikinasar na buy-bust operation kan miyembros kan Virac PNP sa pangenot ni Police Major Kevin Caparoso, katuwang ang PDEA Catanduanes asin Catanduanes Provincial Intelligence Unit sa Barangay Gugon Sirangan kan nasambit na banwaan, alas 11 ning banggi kan nakalihis na Sabado, Nobyembre 4. Binisto ang suspek na si Jose Rey Torres y Candelaria. Nakua sa posesyon kaini ang siyam na transparent plastic sachet laog ang pigtutubodan na shabu. Apwera sa droga, na-recover man sa suspek ang boodle money asin iba pang non-drug items. Sa impormasyon, dati nang nakulong ang suspek kan taong 2021 dahil sa iligal na droga. Alagad matapos na makaluwas sa kulungan, giraray ining pigtutukan kan otoridad dahil sa liwat na pagtutulak nin shabu sa banwaan.
Ang pag-conduct ta ki buy-bust po, series of ano yan, surveillance and pinapabilo ta lang siya, pero yung ano po yan, that time na ano po, nakampante na siya, pinag-ano ta na po siya, pinag-buy-bust ta na po. Sa drug-free workplace po, ipinapautob man po ito. Siguro matinik lang talaga ito mag-ano, magdulag si Candelaria sa mga paano, pag-drug test kang lokal na gobyerno. Talaga conduct man po yan yearly kaya ano po, drug test po sa mga empleyado po.
Sa presente, nasa kustodiya na kan kapulisan ang suspek na naatubang liwat sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Dos na pang drug cleared po out of 48 na drug affected barangay. And igwa na po kitang anom na folder po sa PDEA Catanduanes na ipig-submit po the six remaining drug affected barangays po. And looking forward na by the end of this 2023, madeklara pong drug cleared ang banwaan kan Virac po.
Katakod kaini, sinerto kan PNP na mas papakusugon pa an saindang mga programa kontra iligal na droga. Ini ngani dagos nang makurtar ang paglakop kaini sa nasambit na banwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.